Hello guys! Good morning for today's video. Nandito tayo ngayon sa Banawe sa Quezon City kung saan nandito tayo ngayon sa Arab Car. At bakit ba tayo nandito ngayon? Dahil itong sasakyan ko na ginagamit ko araw-araw na napakaganda ng GWM Pick-up Canon, pagagandahin na natin dahil ito ay binigay sa atin at gusto kong ingatan at pagandahin pa natin kung anong magagawa para gumanda siya. Palalagyan natin siya ng, anong tawag doon? Courier. Lalagyan natin siya ng courier grills para mayroon siyang sa taas patungan ng mga pinapamili natin mga paninda. At ito na nga yung napili ko. Let's go, pasukin natin yung loob ng Arab Car. Dito lang yan sa Banawe. So ayan, ang napili kong ilalagay dito, pakita mo. So ang napili kong ilalagay dito, kasi kulay white yung sasakyan natin, ang napili kong ilalagay ay kulay black. Pero marami namang option dito. For example, gusto mo mga stainless katulad nito. Ayan. Pwede rin siyang aluminum, depende yan sa choice na gusto nyo. Pero ako, kasi parang mas maganda yung babagay lang sa sasakyan ko, kulay black para black and white lang yung tema ng ating pick-up para mas lalo siyang gumanda at mabuhay yung kulay. So ang napili ko guys, ito. At ayan na nga, ginagawa na nila kuya. Yan yung napili natin. Ilalagay, gusto ko kasi malagay yun sa bubong. Tapos yung dito sa may mga gilid para at least kung may mga angkas ako at may mga gamit ako para matibay, meron siyang papatungan at yung tao na nasa likod ay meron din siyang hawakan. So i-flex lang natin guys yung loob ng Arab Car. Hindi lang sila nagsa-service dito ng carrier na ganito, marami pa. Pwede kayo dito mamili ng mga speaker sa inyong mga car. Ganito. At nag-install din sila ng monitor, yung CCTV sa sasakyan. Ano bang tawag doon? Dashcam, ayan. At hindi lang dashcam, nag-i-install din sila dito ng GPS. Depende yan kung anong kailangan yung offer service sa inyong mga sasakyan, kung anong kailangan nyo. Katulad nito, mayroon din silang mga matting, mga sandalan para hindi ma-stress yung likod nyo. At hindi lang yan, siguro nagko-customize din sila dito ng mga sasakyan, no? Nagko-customize din kayo sa sasakyan. So lahat ng service ng sasakyan nyo dito, recommend ko sa inyo yung Arab Car. Dito lang yan sa Banawe na kung saan ako binigyan ako ng discount talaga. Kasi dapat may iba kaming recommended dito na pupuntahan. Hindi na ako umabot kasi una ko sila napagtanungan at dito pa lang satisfied na ako sa price na binigay nila sa akin kaya hindi na ako umalis. So kaya naman sa lahat ng gusto magpa-install, lahat ng pagustong pagandahin ng sasakyan nyo, hindi lang po sila naglalagay ng mga ganitong klaseng drill ng sasakyan nyo, mga courier, mayroon pa sila dito mga ibang service, katulad nga ng sinabi ko kanina, dashcam, GPS, stereo, gusto nyong i-enhance, ang tawag dito, gusto nyong Anong tawag doon?
Roll bar.
Roll bar at kung ano-ano pang offer na depende sa mga kailangan. So mayroon din tayo dito mga bumper na ipapakita. Let's go. So ito guys, ito yung mga service na ino-offer nila. Mayroon din silang mga ganito, mga shock, mga clamp, mga ganyan. So lahat na halos nandito na sa kanila. Kung gusto niyo naman magandang tambutso, gusto niyo baguhin yung mga tambutso niyo, mga ganito. At may mga aluminum tayo. Kung gusto niyo aluminum, matibay talaga at hindi siya maging kalawangin ito. Pero for sure, hindi na ako umabot magtanong kung magkano yung price niya. Kasi alam naman natin lahat, pag aluminum kasi, iba na kasi yung price niyan kumpara doon sa bakal na pinili natin. Pero yung bakal, maganda rin siyang klase. Depende na lang yan sa paggamit mo at ibabagay mo syempre sa sasakyan na dala mo. So ang napili ko kasi white yung sasakyan ko. Kulay itim siya na bakal lang siya. Pero yung bakal na to, hindi ito kinakalawang. So mayroon pa tayo mga ibang service na ino-offer dito ng Grab Car. Ay, Grab Car? Arab Car. So ito naman, pagdating naman sa mga grill, sa mga nilalagay sa bubong, may mga option tayo pwede nyong pagpilian. Depende yan sa design na gusto nyo.
Ng roll bar po.
Mga roll bar ang tawag pala dyan. At syempre meron tayong nakikita sa likod na mga
Recaro. Recaro na upuan.
may karo na upuan na ino-offer din nila dito. So ang dami. Kaya for me talaga, kanina actually ang plano ko talaga mag-canvas muna bago ako magpagawa, magpa-install. Sinabi ko naman din sa kanila, pero nung sinabi sa akin ni Madam, ito yung price lahat, pakitotal all in all. Satisfied naman ako sa price, kaya hindi na siya umalis. Kaya for me, napaka worth it po ng Arab Car. Kung gusto niyo rin matry at ma-experience, dito lang yan sa Banawe. Ang laki po ng signboard nila sa labas na nakalagay, Arab Car. Sila po ang gumagawa ng mga gusto nyong design sa sasakyan para gumanda. So ang plano ko kasi talaga, di ba ang ganda ng GWM ko, ayan. GWM Canon. Ang plano ko kasi, lagyan siya ng bakal dito, dito. Lagyan siya ng bakal dito design. At itong bubong, lalagyan din natin ng ganyan. Ayan na nga ginagawa na ni Kuya. Kaya maya-maya lang, ipapakita ko sa inyo yung finished product ng ating sasakyan. Kung paano siya gumanda pa lalo. Maganda na siya actually, tingnan nyo. Maganda na siya, pero mas lalo pa natin pagagandahin. So yun lang, mamaya abangan nyo yung update pagkatapos nilang gawin. Okay, so ayan guys, this is it. Nakita nyo ba? Ayan, nakabit na natin yung pinagawa natin dito sa Banawe. Dito sa Arab Car, ito na po yung pinalagay natin. At syempre yung sa likod naman, ito na yung nagawa nila na ikabit at bisibisiyan pa sila doon para mag-install kasi hindi pa siya tapos. So ang ganda na niya. Maporma na siya at higit sa lahat, hindi na kami malalaglag pag nakaangkas ako rito at mayroon na ako pwedeng lagyan ng gamit doon sa taas. So ayan, maganda na siya.
So ito pa rin yung GWM na sasakyan. Ito kasi yung binigay sa atin at ito talaga yung ginagamit ko araw-araw, service, pamalengke at kung saan-saan pa. Kaya naman ang laking bagay nito, malaking tulong to sa akin at napakaganda hanggang ngayon. Kaya naman shout out sa GWM. Gusto niyo rin mag-visit sa GWM, magkaroon kayo ng ganitong klaseng sasakyan. Yan lang po sa GWM U.N Manila, ang pinaka main branch nila dito sa Manila. So, shout out! Sakay na tayo. So ayan, malapit na matapos. Akala mo ako magda-drive. <laughs> Umupo lang ako. Malapit na matapos. Please like, follow, and share. Kung gusto niyo rin magkaroon ng ganitong mga klaseng ilalagay sa sasakyan nyo, just visit sa Banawe. Dito lang yan sa Arab Car. Pakita mo. Ayan, maraming salamat and happy Monday, everyone. God bless you all. And I love you all. Bye!